Malamig ang simoy ng hangin sa umaga ng Martes nang bumukas ang pinto ng Cafe Esperanza, isang karinderya na matatagpuan sa gitna ng Maynila. Si Maria Santos, isang 28 taong gulang na waitress, ay naghahanda na ng mga mesa para sa breakfast rush. 3 taon na niyang pinaglilingkuran ang cafe na ito at kilala siya ng lahat bilang masipag, maalalahanin, at laging nakangiti kahit gaano kahirap ang buhay. "Maria! Bilisan mo dyan, malapit nang dumating ang mga regular customers," sigaw ni Aling Berta, ang head server na kilala sa kanyang mataray na ugali. "Opo, Aling Berta. Tapos na po ang tables 1 to 10," sagot ni Maria habang pinupunasan ang huling mesa. Sa likuran ng counter, si Ingrid Richard Tan, ang may-ari ng cafe, ay nakaupo sa kanyang opisina na may salaming dingding. Kilala siya sa buong staff bilang isang mahigpit na boss na walang pakialam sa kahit sino. Para sa kanya, ang negosyo ay negosyo lamang, walang lugar para sa emosyon o awa. Nagsimula nang pumasok ang mga customers. Mga opisinista na nagmamadali, mga estudyante, at mga regular na laging umiinom ng kape tuwing umaga. Si Maria ay abala sa pag-take ng orders, nagseserbisyo ng pagkain, at nakikipag-usap sa mga customer na parang mga kaibigan na niya. "Ate Maria! Ito na naman ako," bati ni Lorna, isang college student na regular customer. "Yung usual ko, tapsilog with extra rice." "Sige, iha. Papunta na sa kusina," ngiti ni Maria. "Kumusta na yung exam mo last week?" "Naku, ate. Pasado naman, salamat sa pag-aalala." Ganyan si Maria, hindi lang siya simpleng waitress. Nakikinig siya, nag-aalala, at tunay na may malasakit sa mga taong pumapasok sa cafe. Pero sa kabila ng kanyang sipag at dedikasyon, minimum wage lang ang kanyang sahod. Kumakain na halos lahat ng kanyang kita ang upa ng maliit niyang apartment at ang gamot ng kanyang nanay na may sakit sa puso. Tanghali na nang mangyari ang magbabago sa kanyang buhay. Alas 12 na ng tanghali nang pumasok sa cafe ang isang matandang lalaki. Mga 70 years old, payat, at halatang matagal nang hindi naliligo. Ang kanyang damit ay punit-punit, ang kanyang mukha ay puno ng libag, at ang kanyang paa ay nakasuot lamang ng sirang tsinelas. Huminto ang lahat ng tao sa cafe at tumingin sa kanya. "Bakit may pulubing pumapasok dito?" bulong ng isang customer. "Nakakasira ng appetite," reklamo ng isa pa. Ang matanda ay tahimik lang na lumapit sa counter, nanginginig ang kanyang mga kamay. "Senorita," nautal niyang sabi. "Mayroon po ba kayong kahit anong pagkain? 3 araw na po akong hindi kumakain." Si Aling Berta ay mabilis na lumapit. "Hoy, matanda! Walang libre dito. Kung walang pera, umalis ka na." "Pero po," utal ng matanda. "Wala akong pakialam. Lumabas ka na bago pa tayo magsumbong kay Sir Richard."
Hinawakan ni Aling Berta ang braso ng matanda at hinila ito patungo sa pintuan. Si Maria ay nakita ang lahat. Nakita niya ang sakit sa mga mata ng matanda, ang desperasyon, ang gutom. Naalala niya ang kanyang sariling tatay na namatay 5 taon na ang nakakaraan, na rin ay matanda at walang maasahan sa huling sandali ng kanyang buhay. Hindi na niya napigilan ang sarili. "Aling Berta, teka po," sigaw ni Maria, tumakbo siya palapit. "Huwag niyo po siyang paalisin." "Ha? Ano ba, Maria? Pulubi yan. Makakasira ng reputasyon natin." "Po, ako na po ang bahala sa kanya," sabi ni Maria, matigas ang loob. "Bibigyan ko po siya ng pagkain." "Wala kang karapatan na magbigay ng libre. Yan ay laban sa policy." "Hindi ko po ibibigay ng libre," sagot ni Maria. "Bayad ko po. Galing sa sarili kong bulsa." Nagkatinginan si Aling Berta at ang ibang staff. Hindi makapaniwala ang lahat sa sinabi ni Maria. Kilala nila kung gaano kahirap ang buhay ni Maria, na halos wala nang natitira sa kanyang sahod pagkatapos magbayad ng lahat ng kanyang responsibilities. "Bahala ka," sabi ni Aling Berta at umalis na. Inakay ni Maria ang matanda sa isang sulok ng cafe, sa mesa na malayo sa mga customer. "Lolo, umupo po kayo dito. Kukunan ko po kayo ng pagkain." Ang matanda ay tumingin sa kanya at may luha sa kanyang mga mata. "Salamat, iha. Pagpalain ka ng Diyos." Pumunta si Maria sa kusina at nag-order ng isang plato ng adobo, rice at soft drinks. Nilagyan niya ng extra rice at extra ulam. Pagkabalik niya sa mesa, inihain niya ito sa matanda na parang a customer. "Heto po, Lolo. Kumain po kayo ng mabuti." Ang matanda ay hindi makapaniwala. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang kinukuha ang kutsara. Nagsimula siyang kumain at sa bawat subo, lumalaki ang ngiti sa kanyang mukha kahit na tumutulo ang kanyang luha. "Napakabait mo, iha," sabi ng matanda. "Konti na lang ang mga taong tulad mo sa mundo." Habang kumakain ang matanda, may ibang customers na nakatingin sa kanila. May mga sumama ang tingin, may mga nag-whisper, pero si Maria ay hindi pinansin. Alam niya sa kanyang puso na tama ang kanyang ginawa. Pero sa opisina sa likuran, si Ingrid Richard Tan ay nanunood sa TV monitor. Nakita niya ang lahat, ang matanda, si Maria na nagbigay ng pagkain, ang lahat. Ang kanyang mukha ay naging pula sa galit. "Maria Santos," sigaw niya sa intercom. "Pumunta dito sa opisina ngayon." Natigilan si Maria. Alam niyang papasok na siya sa problema, pero hindi siya nagsisi. Lumapit siya sa matanda at ngumiti. "Lolo, maubos niyo po yan. Kailangan ko lang pong puntahan ang aking boss." "Sige, iha. Salamat ulit." Pumasok si Maria sa opisina ni Amy Tan na may mabigat na pakiramdam sa dibdib.
Ang boss niya ay nakatayo sa likod ng kanyang desk, ang mga braso ay nakapamulseras, at ang mukha ay puno ng galit. "Ano ba ang ginagawa mo?" asik ni Emmy Tan. "Bakit mo pinapakain ang isang pulubi sa aking cafe?" "Sir, gutom po siya. 3 araw na raw po siyang hindi kumakain." "Hindi ko inaalam kung gutom siya o hindi," putol ni Emmy Tan. "Ang alam ko lang, pumapasok siya dito at nakakasira ng image ng cafe ko. Tingnan mo, yung mga customers, nagreklamo na." "Pero sir, bayad ko po ang pagkain na binigay ko sa kanya. Galing po sa sarili kong bulsa. Wala akong pakialam kung saan galing. Ang punto ko, pinapayagan mo ang mga taong tulad niya na pumasok dito. Ano sa tingin mo ang mangyayari? Dadami pa yan. Magiging tambayan ng mga pulubi ang cafe ko." "Sir, tao po siya. Deserve po niya ng dignidad at respeto." "Tama din eh," sigaw ni Emmy Tan. Lumapit siya kay Maria at tumingin ng diretso sa kanyang mga mata. "Maria Santos, 3 taon ka nang nagtatrabaho dito. Pero ngayong araw na ito, sinira mo ang pinakaimportanteng rule ko, na ang cafe na ito ay para lamang sa mga taong may pambayad. Dahil sa ginawa mo, pinapaalis kita." Parang nabingi si Maria sa narinig. "Sir, tinanggal ka na. Effective immediately. Kumuha ka ng iyong mga gamit at lumabas ka na dito. Hindi ka na welcome sa Cafe Esperanza." "Pero sir, kailangan ko po ng trabaho na ito. Ang nanay ko po." "Dapat naisip mo yan bago mo ginawa ang kababuyan mo. Alis!" Walang nagawa si Maria kundi lumabas ng opisina na may luhang umaagos sa kanyang mga mata. Lahat ng staff ay nakatingin sa kanya, may awa sa kanilang mga mukha. Pero walang sinuman ang nagsalita o tumulong. Pumunta si Maria sa locker room at kinuha ang kanyang bag bago siya umalis ng cafe. Lumapit pa siya sa matanda na tapos ng kumain. "Lolo, aalis na po ako," sabi ni Maria, pinipilit na ngumiti. "Bakit, iha? May problema ba?" "Wala po. Siguraduhin niyo lang po na maubos niyo yung pagkain, okay?" "Iha," sabi ng matanda at hinawakan ang kamay ni Maria. "Nakita ko kung ano ang nangyari. Pinaalis ka dahil sa akin. Pasensya na, iha." "Huwag kayong mag-alala, Lolo. Okay lang po. Masaya ako na nakatulong ako sa inyo." Ngumiti ang matanda, ngunit may kakaiba sa kanyang ngiti, parang may alam siyang hindi alam ni Maria. Lumabas na si Maria sa Cafe Esperanza, ang kanyang trabaho ay wala na, ang kanyang kinabukasan ay uncertain. Pero sa kabila ng lahat, ang kanyang konsensya ay malinis.
Isang linggo ang lumipas. Si Maria ay nag-apply sa iba't ibang restaurant at cafe, pero lahat ay tumangging tumanggap sa kanya. Malaman kasi ng industriya na siya ay tinanggal ni Amy Tan, at kilala ang boss na iyon bilang influential sa business circle. Sa apartment niya, si Maria ay nakaupo sa tabi ng kanyang nanay na nakahiga sa kama. "Maria, anak, ayos ka lang ba?" tanong ng kanyang nanay na mahina ang boses. "Opo, Mama. Huwag po kayong mag-alala. Makakahanap din ako ng trabaho. Naririnig ko sa kapitbahay na pinaalis ka dahil tumulong ka sa isang pulubi. Totoo ba yan?" "Opo, Mama." Ngumiti ang nanay ni Maria. "Napakabuti mo talaga, anak. Ganyan din ang tatay mo dati. Palaging tumutulong kahit wala na siyang pangsarili. Proud ako sa'yo." Yumakap si Maria sa kanyang nanay at umiyak. "Mama, natatakot po ako. Paano na po ang gamot niyo? Paano po ang ating pagkain?" "Magtiwala ka lang sa Diyos, anak. May plano siya para sa atin." Pero sa kabila ng kanyang pananampalataya, nahihirapan si Maria. Naubos na ang kanyang ipon at ang rent ay dapat bayaran sa loob ng 2 linggo. Nag-isip na siyang umuwi sa probinsya, pero ayaw niyang iwan ang nanay niya na kailangan ng regular check-up sa doktor. Samantala, sa Cafe Esperanza, ang negosyo ay tuloy pa rin. Pero si Amy Richard Tan ay napansin na may mga bagong customers na pumapasok, mga taong nakabarong, nakasuit, mga tila mayayaman at may kapangyarihan. Pero hindi niya alam kung bakit bigla na lang silang dumadating. Isang araw, pumasok sa cafe ang tatlong lalaki na naka-business attire. Lumapit sila kay Aling Berta. "Good afternoon, ma'am. Gusto po sana naming makausap si Amy Richard Tan," sabi ng isa sa kanila. "May appointment po ba kayo, sir? Sabihin niyo lang na galing kami kay N. Sebastian Torres." Nanlaki ang mata ni Aling Berta. Sebastian Torres? Ang kilalang businessman na may-ari ng pinakamalaking chain of restaurants sa buong Metro Manila. Tumakbo siya papunta sa opisina ni Amy Tan. "Sir! Sir! May mga bisita po kayo. Galing daw po kay G. Sebastian Torres." Yes. Tumayo si Amy Tan at inayos ang kanyang necktie. Sebastian Torres ay isang legend sa industriya, isang taong kahit sino ay gustong makipag-partner. Ano kayang kailangan niya? Lumabas si Amy Tan at lumapit sa tatlong lalaki. "Good afternoon, gentlemen. I'm Richard Tan, the owner. Paano ko kayo makakatulong?" "Amy Tan," sabi ng leader ng grupo. "We're here on behalf of F. Sebastian Torres. He would like to schedule a meeting with you. He's interested in a potential business partnership." Hindi makapaniwala si Amy Tan. Partnership? Kay Sebastian Torres? Ito ay isang once-in-a-lifetime opportunity.
"Of course. Of course. Kailan po ang meeting?" "Tomorrow, 2 sa Torres Building. Pupunta po ba kayo?" "Yes. Absolutely. I'll be there." Pagkaalis ng tatlong lalaki, hindi mapakali si Amy Tan. Ano kaya ang plano ni Amy Torres? Pero ano man iyon, alam niyang ito ay magiging malaking break para sa kanyang cafe. Kinabukasan, eksaktong 2 dumating si Amy Richard Tan sa Torres Building, ang isang 40-story skyscraper sa Makati. Hinahatid siya ng receptionist sa presidential suite sa 40 DA floor. "Amy Tan, pumasok po kayo. Si Amy E. Torres ay naghihintay na po." Pumasok si Amy Tan sa opisina at namangha. Ang buong floor ay office ni A. Sebastian Torres, may floor-to-ceiling windows, antique furniture, at paintings na halatang milyon-milyong piso ang halaga. At sa gitna ng lahat, nakaupo sa isang malaking desk, ang isang lalaking may mga 75 years old. Nakabarong Tagalog, may salamin, at ang kanyang presensya ay puno ng kapangyarihan. Ito ay si Sebastian Torres. "Eng Tan," sabi ni Eng Torres na hindi tumitingin sa kanya, busy sa pagsusulat ng mga dokumento. "Umupo ka." Umupo si Amy Tan, medyo kinakabahan. "Eng Torres, it's an honor to meet you, sir. I've been following your career for years." Tahimik, putol ni Amy Torres. Tumigil siya sa pagsusulat at tumingin kay Amy Tan ng diretsyo. "Kaya kita tinawag dito ay dahil may ipapakita ako sa'yo." Kinuha ni Amy E. Torres ang isang folder at ibinato ito sa desk. "Buksan mo." Binuksan ni Amy Tan ang folder at nanlamig siya. Sa loob ay mga litrato, litrato ng isang matandang lalaki na puno ng libag, nakasuot ng punit-punit na damit, nakasabit ng sirang tsinelas. "Kilala mo ba ang taong ito?" tanong ni Amy Torres. "Eh, hindi ko po alam, sir." "Ako yan," sabi ni Amy Torres. Napamaang si Amy Tan. "Aano? Isang linggo na ang nakakaraan, pumunta ako sa cafe mo. Hindi bilang Sebastian Torres, ang businessman. Pumunta ako bilang isang ordinaryong matandang pulubi. Gusto kong makita kung paano tratuhin ng mga tao ang isang taong walang-wala." Nanlamig ang dugo ni Amy Tan. Naaalala na niya ang matanda. Ang matandang pinapaalis nila sa cafe. "Alam mo ba kung ano ang natutunan ko?" patuloy ni A.V. Torres. "Natutunan ko na karamihan sa mga tao ay puno ng pagmamataas, ng kasamaan, ng diskriminasyon. Pero may isang tao lang na nag-stand out, ang isang waitress na nagngangalang Maria Santos." Tumigas ang mukha ni Amy Tan. "Si Maria," sabi ni Amy Torres, "ay ang tanging tao sa cafe mo na tumingin sa akin bilang tao, hindi bilang isang basura. Binigyan niya ako ng pagkain gamit ang sarili niyang pera. Inakay niya ako sa isang mesa at tinarayan ako na parang may halaga ako.
At ano ang ginawa mo?" Tumayo si Amy E. Torres at lumapit kay Amy Tan. Tinanggal siya. "Eh sir, I was just protecting the image of SV business." "Image," sigaw ni Amy Torres. "Ang image mo ay mas importante pa sa buhay ng isang taong walang kasalanan. Sa pagiging makataong tao." Nag-walk around si Amy E. Torres sa kanyang opisina. "Ling Tan, nagtrabaho ako sa industriya na ito ng 50 years. Nagsimula ako bilang isang dishwasher. Alam kong ano ang feeling ng pagiging walang halaga, ng pagiging discriminate, ng pagiging tingin na basura. At ngayon na mayroon na ako, ang mission ko ay hanapin ang mga taong may mabuting puso at tulungan sila." Bumalik si Amy E. Torres sa kanyang desk at kinuha ang isang kontrata. "Kaya naman, hindi ako makikipag-partner sa'yo, Jimmy Tan. Sa halip, bibigyan kita ng dalawang pagpipilian." "Ano po iyon, sir?" "Edgy, ibenta mo sa akin ang Cafe Esperanza sa presyong mas mataas pa sa market value nito. Pagkatapos, paalisin mo ang sarili mo sa industriya at huwag ka nang bumalik kailanman." Nanlamig si Amy Tan. "At ang pangalawang option po?" "Dalawa, ibalik mo si Maria Santos sa trabaho, taasan mo ang sahod niya ng triple, at ikaw mismo ay mag-apologize sa kanya publicly sa harap ng lahat ng customers at staff. At pagkatapos, pag-aralan mo kung paano maging matinong tao." Natahimik si Amy Tan. Dalawang choices, pareho ay painful para sa kanyang pride. Pero alam niya kung alin ang mas makakabuti para sa kanya. "Sir," sabi ni Amy Tan na nakayuko. "Pipiliin ko po ang second option." "Mabuti," sabi ni Amy Torres. "At para masigurado ko na gagawin mo yan, maglalagay ako ng isang representative ko sa cafe mo na magmumonitor. Kung hindi mo susundin ang sinabi ko, bibilhin ko ang cafe mo at paalayasin kita sa industriya. Intindihan mo?" "Opo, sir. Intindihan ko po." "Ngayon, umalis ka na. At humanap ka ng si Maria Santos." Kinabukasan, si Maria ay nasa kanyang apartment, naghahanap ng online jobs, nang biglang may kumatok sa pinto. "Maria Santos?" tanong ng isang lalaking nakabarong. "Ako po si Attorney Reyes, legal representative ni Amy Sebastian Torres." "N. O. Torres?" nagtataka si Maria. "Kilala ko po yan, pero bakit po?" "May request po siya. Gusto po niya kayong makaharap." Kinabukasan, dinala si Maria sa Torres Building. Nang makapasok siya sa presidential suite, nakita niya si A. Sebastian Torres na nakangiti. "Maria Santos," sabi ni Amy Torres. "Salamat sa pagpunta." N. O. Torres, "Sir, ano po?"
"Teka lang," putol ni Amy Torres. "Bago ko sabihin ang lahat, gusto ko munang ipakita sa iyo kung sino ako." Kinuha ni Amy Torres ang isang litrato at ibinigay kay Maria. Nang tingnan ni Maria, namutla siya. Ang litrato ay ng matandang lalaking binigyan niya ng pagkain sa cafe. "Kayo po pala di?" Bulong ni Maria. "Ako nga," ngiti ni Amy Torres. "Nagdisgise ako para makita ko kung paano tratuhin ng mga tao ang mga taong wala. At ikaw, Maria, ang nag-stand out." Umupo si Amy E. Torres at kinuwento ang lahat, ang kanyang misyon, ang ginawa ni Amy Tan, at ang ultimatum na ibinigay niya. "At ngayon," sabi ni Amy E. Torres, "nais kitang tulungan. Hindi lang dahil sa ginawa mo, kundi dahil nakita ko sa iyo ang isang taong karapat-dapat sa pagkakataon." Kinuha ni Amy E. Torres ang isang kontrata. "Ito ang scholarship program para sa iyong nanay, fully paid ang lahat ng medical expenses niya hanggang gumaling siya. Kasama na rin ang apartment rent mo for one year." Hindi makapaniwala si Maria at namuo ang luha sa kanyang mata. "At pangalawa," patuloy ni Amy Torres, "may offer ako sa iyo. Gusto kitang maging manager ng isang bagong cafe na bubuksan ko, ang Cafe Torres. Ang sahod mo ay 5 beses mas mataas sa dati mong sahod, at may full benefits ka para sa iyong pamilya." "Eh, Sir D." Nautal si Maria, umiiyak na. "Hindi ko po deserve lahat ng ito." "Deserve mo, iha," sabi ni Amy Torres na lumapit at hinawakan ang kamay ni Maria. "Sa mundo na puno ng kasamaan at kasakiman, ikaw ay isang liwanag. At ang mga taong tulad mo ay dapat tulungan at pahalagahan." Yumakap si Maria at umiyak ng umiyak. Hindi niya inasahan na ang isang simpleng gawa ng kabutihan ay magbubunga ng ganito kalaking blessing. "Salamat po, sir. Salamat po talaga." Isang linggo pagkatapos, bumalik si Maria sa Cafe Esperanza. Pero ngayon, hindi siya bilang isang empleyado na tinanggal, siya ay bumalik bilang isang taong may dignidad at respeto. Lahat ng staff at customers ay naroon. At sa harap ng lahat, si Amy Richard Tan ay nakatayo, nakayuko at namumutla. "Ladies and gentlemen," sabi ni Amy Tan na halatang napipilitan. "Nandito ako ngayong araw na ito upang humingi ng paumanhin sa isang taong na naging biktima ng aking maling desisyon." Lumapit si Amy Tan kay Maria at yumuko. "Maria Santos, humihingi ako ng tawad sa ginawa ko sa'yo. Pinaalis kita dahil tumulong ka sa isang taong nangangailangan. Pero mali ako. Ang ginawa mo ay tama at ang ginawa ko ay isang karumal-dumal na pagkakamali." Lahat ng tao ay nanonood. May mga nag-applause, may mga nakangiti. "Dahil dito," patuloy ni Amy Tan, "nais kitang imbitahan na bumalik sa trabaho. Triple ang sahod mo at may full benefits ka na." Ngumiti si Maria at umiling. "Salamat po, Jimmy Tan. Pero tatanggihan ko po ang offer ninyo." Namutla si Amy Tan.
Bakit? Pero hindi ako babalik dahil hindi po ako karapat-dapat na tratuhin ng ganito. Tinanggal niyo po ako dahil gumawa ako ng tama. At ngayon, gusto niyo akong ibalik dahil napilitan kayo. Lumapit si Maria kay M. Tan at tumingin ng diretso sa kanyang mga mata. Pero kahit ganoon, pinapatawad ko kayo, Jimmy Tan. Hindi para sa inyo, kundi para sa aking sarili. Dahil hindi ako magiging tulad ninyo, puno ng galit at hinanakit. Umalis si Maria sa cafe na may ngiti sa kanyang mukha. Ang lahat ng tao ay nag-applause, at si Amy Tan ay naiwan na nakayuko, nahihiya. 3 buwan ang lumipas. Ang Cafe Torres ay bumukas na, at ito ay mabilis na naging hit sa buong Metro Manila. Hindi lang dahil sa masarap na pagkain, kundi dahil sa kultura ng restaurant, ang bawat customer, mayaman man o mahirap, ay tratuhin ng may respeto at dignidad. At sa gitna ng lahat, si Maria Santos ay nag-manage ng cafe na may ngiti at kagandahang loob. Isang araw, pumasok sa cafe ang isang pamilya, tatlong bata at ang kanilang mga magulang. "Ate," sabi ng pinakabatang bata. "Totoo po ba na kayo yung waitress na tumulong sa isang lolo?" Ngumiti si Maria. "Iha. Totoo po." "Wow! Ikaw po ang bayani ko. Gusto ko po maging tulad ninyo." Yumuko si Maria at hinawakan ang kamay ng bata. "Iha, hindi kailangan na maging tulad ko. Kailangan mo lang na maging mabait sa lahat ng tao, kahit sino pa sila." Ngumiti ang bata at yumakap kay Maria. Sa loob ng kanyang puso, naalala ni Maria ang lahat ng nangyari, ang pagtanggal sa kanya, ang paghihirap, ang pagtulong kay N. Torres, at ang blessing na natanggap niya. At na-realize niya, ang kabutihan ay hindi kailanman nasasayang. Kahit minsan ay tila wala itong resulta, darating ang araw na makikita mo ang bunga nito. 5 taon ang lumipas. Ang Cafe Torres ay naging isang empire na, may 20 branches na sa buong bansa. Si Maria ay naging CEO ng kumpanya, at ang kanyang nanay ay totally gumaling na sa sakit. Isang araw, nakita niya sa news si Ilmi Richard Tan. Ang Cafe Esperanza ay nagsara na, at siya ay nag-apply bilang manager sa isang fast food chain. Hindi nakaramdam ng saya si Maria, kundi awa. Naalala niya ang sinabi ni N. A. Torres noon, ang yaman at success ay walang halaga kung wala kang mabuting puso. Kinuha ni Maria ang kanyang cellphone at tumawag sa G Department. "Hello, ito si Maria Torres. May favor po ako. May isang applicant na nagngangalang Richard Tan. Approve niyo po siya at ibigay sa kanya ang posisyon ng assistant manager. Sabihin niyo lang na ito ay isang second chance." Pagkatapos ng tawag, tumingin si Maria sa bintana ng kanyang opisina. Nakita niya ang Maynila, ang city na puno ng tao, may mayayaman, may mahihirap, may mabubuti, may masamang loob.
At sa gitna ng lahat, naisip niya, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa pera o sa posisyon. Ito ay nasusukat sa kung paano mo tratuhin ang kapwa mo tao. "Salamat, Lord," bulong ni Maria. "Sa lahat ng blessings at sa lahat ng pagsubok. Dahil sa mga ito, natutunan ko kung ano ang tunay na halaga ng buhay." At sa gabi na iyon, umuwi si Maria sa kanyang bahay, hindi na sa maliit na apartment, kundi sa isang malaking bahay na binili niya para sa kanyang nanay. At habang nagluluto siya ng hapunan, ang kanyang puso ay puno ng pasasalamat. Dahil sa huli, ang kabutihan ay laging nagbubunga. Hindi agad, hindi palagi sa paraang inaasahan mo, pero sigurado. At ito ang kwento ni Maria Santos, ang waitress na pinaalis dahil tumulong sa isang matanda, ngunit sa huli, naging rason ng kanyang pinakamalaking blessing. Sa buhay, darating ang mga pagkakataon na pipiliin mo kung ano ang tama o kung ano ang madali. Pipiliin mo kung